Bagong ligo na tayo. Ayan. Hmm. Tulog na.
Luna. Di pa. Lalaro ako.
Oy. Bibang. Si Bibang. Anong ginagawa mo? Ah.
Lalaro.
Anong nilalaro mo? Gabi na, oh.
Pwede niya.
Hmm, gabi na.
Madami akong nilalaro.
Dito kami sa labas matulog kasi malamig. Yan. Busy ang aking Bibang, oh. Naglalaro na naman. Ayusin mo dyan. Guguluhin mo na naman yan. Hoy. Mm, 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 mm.
Dami kong laruan.
Daming laruan.
Maria!
Busy-busy talaga siya, oh. Busy-busy talaga, oh. Oh, may hawak pa yung... Saan galing yung stop toys mo na yan?
Ta?
Opo. Sino nagbigay?
Kinuha natin. <laughs>
Sino nagbigay?
Tinong ko.
Anong ninong?
Ah?
Binigayan dun sa simbahan. Diba?
Ah.
Hmm. Binigayan doon.
Bakit anong meron doon natin dati?
Nung ano yun? Doon yun galing sa ano, sa simbahan, yung mga namimigay ng stop toys, yung mga youth.
Sa bata. Sino? Cute and cute.
Yung mga,
Di ako sinama.
oh, cute daw siya.
<laughs> Sinama. Sinama pero di naman cute.
Diba nasa, si ate nasa school, diba? Kaya hindi siya kasama.
<laughs>
Ay, hindi, Sabado pala yan, diba?
Sabado?
Mm-mm.
Sabado.
Wag.
Wala na yung isang paa.
O, asa na?
<laughs>
Sira na yan eh.
Kaya nga, sinira mo kasi.
Oh. Sino nagsira? Hindi naman ako nagsira niyan.
Si Ate Jelen! Hindi ako.
Kakalaro nyo yan, ano, hila-hila. Hindi natanggal yung ano niya, yung paa ng stop toys mo. Diba?
Dami ko kayong laruan.
Asan?
Nandiyan.
Hmm.
Oh, diba? Akong.
Hindi, wow.
Da, da, da.
Oh, may sumisigaw na dun sa ano. Ano yun, be? Nagngunguso-nguso ka pa. Ayan na, babay na.
Nguso. Bye-bye. Maraming salamat po. Si Ate Sumsi. Ano na naman yung ginagawa nyo dyan?
Ano na naman yung ginagawa niyo?
Pa, ang ingay-ingay nyo na naman. Pa,
Pili ko mahal.
kalokohan nyo. Dami nyong ano ah.
Mama. Ate!
Hmm.